Prutas na Chico. Batid mo ba ang bertud at anting-anting o mutya na tinataglay nito? Madalas ay kumakain ka na ng prutas na chico. Subalit hindi mo ito napapansin dahil hindi mo batid na may bertud palang tinataglay ang prutas na ito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang bagay o bertud na pawang sa prutas na chico mo lamang masusumpungan. Ano-ano nga ba ang mga bisa nito? At ang mga pambihirang kakayahan at kapangyarihan ng punong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Nakatikim ka na ba ng prutas na sapodilla? Isang tropikal na prutas na mayroong matamis na laman at popular nga dahil sa hindi matatawaran nitong benepisyong medikal. Ang matamis at makatas nitong laman ay maihahambing nga sa mangga, saging o langka. Ang Manilkara sapota o kilala bilang sapodilla o chico dito sa atin sa Pilipinas. Isang klase ng puno na nagmula pa nga sa Mexico, Caribbean at Central America. Ang prutas na chico ay kilalang kilala sa mga bansang India, Bangladesh at Cambodia na siyang mga pangunahing bansa na nagtatanim ng punong ito. At bago natin pag-usapan kung anong mutya ang tinataglay ng chico, ay isa-isahin muna natin ang dala-dala nitong mga benepisyo. Ang prutas na chico ay isang prutas na punong-puno ng antioxidant na mainam sa ating buhok at mga balat. Ang dagta nga ng puno nito ay mainam ding gamit sa pagtatanggal ng kulugo sa ating balat. Ang pinatuyong buto naman nito ay dinudurog at maaaring ilagay sa buhok o sa ulo upang mag-alis ng balakubak at gayon din ang problema sa kuto at lisa. Batid mo rin ba na sa iyong pagkain pala ng chiko o ng prutas na chiko ay maaari ka nang makaiwas sa pagkakaroon ng colon cancer dahil sa tinataglay nitong dietary fiber?
Mainam din itong gamot sa mga dumaranas ng gastrointestinal problems. Ang prutas na chico ay maaaring magbigay rin sa inyo ng linaw ng mata sapagkat ito ay mayaman sa vitamin C at vitamin A. At idagdag pa nga na mayroon din itong potassium, copper, iron, folate, B1 at B5 na makakatulong upang magkaroon tayo ng malusog na pangangatawan. Ayon pa sa pag-aaral, ang prutas na chico raw ay mainam na panglunas sa mga pananakit ng arthritis at pananakit ng buto at kasukasuan. At kung ikaw naman ay high blood, mabuti rin ito upang ma-regulate ang pressure ng iyong dugo. At kung parati ka namang stress sa iyong trabaho, mabuti rin ang pagkain ng chico upang ma-relieve ito. Kaya naman sa pagkain mo pa lamang ng prutas na chico ay sulit na sulit ka na sa napakarami nitong benepisyo. Subalit batid ko na nais mo ring malaman ang lihim na bisa ng bertud at mutya na sa chico mo makukuha. Ito nga ay ang tinatawag na mutya ng sapodilya. Ano nga ba ang mutya? Ito lang naman ang mga bato o bertud na namumuo o himalang nabuo sa katawan o bunga ng mga puno. Mga bato na lalang ng kalikasan at pinaniniwalaang nagtataglay ng hindi malirip na kakayahan. Ang mga mutya ay hindi madaling makuha at hindi madaling makita. At ito ay napaka bibihira lamang. Subalit kung papalarin ka naman, ito ay maghahatid sa iyo, sa iyong buhay, ng mga positibong enerhiya, swerte, good health, love, at marami pang iba. At isa na nga ang mutya buhat sa sapodilya. Ito ay animoy buto ng chiko na naging bato. Subalit huwag po kayong malito. Ang buto nito ay hindi mutya, kundi ang mga buto lamang na himalang naging bato habang ito ay nahihinog. Madalas ito ay kulay puti, gray o kaya naman ay itim gaya ng kulay ng buto ng prutas na chiko. Kung sakali na makakuha ka nito, iyo itong ingatan dahil magbibigay ito o maghahatid ng labis na swerte sa iyong kabuhayan, sa pakikipagkapwa-tao at maaari ring maging gamit sa panggagamot.
Gamit ang mutyang ito ay lalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili at madali mong mapapao ang iyong mga kausap. Napakabibihira lamang na makasumpong ng bertud na ito. At ang ilan nga ay handang bumili ng bertud na ito sa mataas na halaga na sa kasalukuyan nga ay aabot na ng halos 8,000 piso ang isa. Ikaw, may napansin ka na bang kakaibang bato o bertud habang kumakain ka ng prutas na chiko? Madalas ka rin bang makakita ng sapot ng gagamba? Kung gayon, kaya mo rin bang tukuyin kung anong klase ng gagamba ang may gawa nito? Maliban nga sa simbolo ng swerte ang mga sapot nito, batid mo rin ba na mayroon ka ring makukuhang mutya o perlas buhat dito? Na kung magtangan ka, ay hindi lang marahil swerte ang hatid nito sa'yo, kundi marami pang iba. Hello, what's up, your best here. Ang mga gagamba na siyang eksperto nga sa paghahabi ng mga web o sapot na yari sa silk ang sadyang nakakabilib nga at kahanga-hanga. Mga mumunting insekto na minsan ay kinatatakutan pero madalas nga ay pinagkakaguluhan. Kinatatakutan nga ito dahil sa mayroong ilang mga uri nito ang makamandag at nakamamatay, tulad na nga lamang ng Brazilian Wandering Spider na siyang naitalang pinaka-venomous na klase ng gagamba. At pinagkakaguluhan din naman, lalo na nga ng mga kabataan, at siyang ginagawa nilang laruan at pinag-aaway. Ikaw, naranasan mo na rin bang maglaro nito noon? Ang mga mumunting gagambang ito ay madalas mo ngang makita sa mga sanga ng puno sa kagubatan, sa mga kisame at sa likod bahay, kung saan mayroon silang sapat na espasyo para makagawa ng sapot nito. Ngunit batid mo ba na maging ito man ay mayroon ding tinataglay na bertud o perlas o tinatawag ngang mutya na nagtataglay ng bisa kung iyong makukuha. Pero bago ang lahat ay kilalanin muna natin ng lubusan ang insektong ito. Ang mga gagamba o spider sa Ingles ay kabilang nga sa order ng mga Araneae, ang isang air-breathing arthropods na mayroong 8 mga paa. Mayroon din silang mga pangil at mga spinnerets na naglalabas nga ng silk o mga sapot. Ang mga hayop o insektong ito ang siyang pangpito nga sa pinakamaraming klase ng organismo sa buong mundo.
Kaya nga saan mang lupalop ay meron ito at makakakita ka. Subalit, maliban lamang sa Antarctica. Mayroong mahigit sa 50,000 klase o species ng mga gagamba. Sa iba-iba nitong hugis, klase, anyo at laki. Ang mga gagamba rin ay simbolo ng pagiging matyaga at mahinahon, sapagkat sa kanilang sipag at pasensya sa paggawa ng kanilang mga sapot at pag-aantay ng makakain. Ang laki nga at lawak ng sapot ng gagamba ay nakadepende rin sa sukat ng gagambang gumawa rito. Naitapik na nga rin natin ang isang uri ng gagamba na naninirahan naman sa mga siwang ng lupa na may kakayahang gawing bato ang kanilang laway at ito man ay isang bertud at mutya. Subalit mayroon din palang isang uri ng gagamba na may kakayahang magtaglay ng mga perlas o animoy batong nalalaglag sa kinaroroonan nito. Ang mga itlog nga na daladala ng ilang gagamba ay maaari din palang makabuo ng mga solidong mineral na nagiging matigas na bato sa paglipas nga ng panahon. Maliliit lamang ang mga ito at minsan o kadalasan ay kulay na nahahawig sa pilak. Isang bertud na kadalasang natatagpuan sa lupa sa ilalim sa lugar kung saan sila madalas naninirahan. Ito ay nahuhulog sa lupa sa oras nga na mapisa na ang mga itlog o mga anak nito. Subalit ito ay napakabibihira lamang. Ang bertud na ito ay mainam na pampaswerte sa buhay, sa negosyo at maging sa paghahanap nga ng trabaho. Pinaniniwalaan rin na sa tulong nito ay maitataboy mo ang mga masamang elemento sa paligid. Ikaw, may mga nakita ka na rin bang mga sapot o gagamba sa inyong lugar? Mapapatalon ka sa sakit at mapapasigaw ka sa panik sa tuwing makakagat ka nga ng insektong ito. Mga langgam na kadalasang naninirahan sa lupa, sa mga siwang ng tahanan at sa mga puno sa ating kapaligiran. Masakit mangagat at madalas ay iniiwasan. Subalit batid mo ba na isa palang maswerteng bagay at kapaki-pakinabang ang kanilang mga tahanan? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung papaano nga bang gagamiting pampaswerte at pangtaboy ng kamalasan ang bahay ng mga langgam. Dahil sigurado akong hindi mo pa nga ito alam.
Weaver ants, green ants, Oecophylla o mas kilala nga natin sa tawag na kalamitas. Isang klase ng langgam na kadalasang naninirahan sa mga puno at kulay brown o pula. Subalit mayroon din itong kulay na berde na madalas ngang matagpuan sa mga bansang katulad ng Australia. Matatapang ang mga kalamitas at laging nakaabang at nakahandang sumugod sa mga lumalapit sa puno o sa dahong kanilang tinitirahan. Natatangi at kakaiba ang mga weaver ants na ito sapagkat tulad ng kanilang ngalan ay naghahabi nga sila ng tirahan gamit ang mga dahon ng puno at ang kanilang mga laway o ang tinatawag na larval silk. Madalas na binubuo ng mahigit sa kalahating milyong workers na langgam ang kolony ng mga kalamitas at bumubuo nga ng nasa humigit kumulang na 100 pugad o bahayan sa mga puno sa gubat. Madalas na kinakain ng mga kalamitas ang ilang maliliit na insekto at ang mga honeydew na kadalasang makukuha sa ilang mga puno. Kapaki-pakinabang ang mga langgam na ito o ang kalamitas sapagkat sa ilang bansa pala ay ginagamit nila itong biocontrol agents laban sa ilang mga peste sa kanilang mga pananim. At narinig mo na rin ba na isa palang mabisang pantaboy ng kamalasan ang mga dahon na pinaninirahan ng mga kalamitas na ito? Ito ay ang mga pinagsama-sama nilang dahon at pinagdikit-dikit upang makabuo ng animoy mga kumpul nga ng dahon. Maaari mo raw itong kunin at gamitin bilang pampaswerte sa buhay, pantaboy ng kamalasan, at pamproteksyon sa mga masamang elemento. Ang dahon nito ay maaari niyong pakuluan at isama sa tubig na gagamitin sa paliligo o kaya naman ay gamiting panghuling banlaw. Samantalang maaari mo rin itong ilagay o iipit sa ilalim ng higaan, ng kama o kaya ng unan. Maaari mo din itong ilagay sa inyong wallet o kaya naman ay ibalot sa pulang pouch at parating dalhin at gamiting panghatak ng swerte sa buhay. O hindi ba't nakabibilib pala ang mga bahay ng langgam na ito o ang bahay ng kalamitas? Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang mga ganitong pampaswerte ay gawin lamang nating gabay. Magsipag pa rin tayo at magsikap upang umasenso sa ating buhay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.